Man, ano, may ano, may nagano sa atin na lambat, nagpabatak.
Wala mga man. Nagpasa.
Pinasahan tayo ng isang bantasan, oh. Dinadaw kaya isang pa, kaya nagpasa sa atin. Yeah. May tinga yan, oh. Pwede man palang ipasa. At tinga, oh.
Ay, alit lang yung bangka.
Yeah. Na. Maliit na bangka lang yung ano, yung nagpasa sa atin ng lambat to. Yeah. Tinga yan, oh. Pwede naman palang ipasa at talagang ano, boss?
Di kaya isang
<laughs> Yan na, hirap na hirapan na. Grabe man pala tinga nyo. Talagang siliw na siliw. Yeah. Tulong banyera kata, boss. Patang na banyera daw. Tinga yan. Pinasahan tayo ng isang bantasan.
Man, talaga kargado ito man.
Oh. Kargado talaga. Maliit lang yung bangka eh. Takaan lang daw sila, 18 banyera. Pinasa na yung isang bantasan. Ah, tapos na mga man. Oh, maghinarang na tayo. Hanggang dito na lang.